Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, punta tayo ngayon ng Bukidnon at kilatisin natin ang mga agimat doon. Timing mga kaagimat, eh, merong Kaamulan Festival sa Malaybalay, Bukidnon. Magandang panoorin ang mga nitibo or mga tribes ng mga buk- taga Bukidnon kung ano yung mga agimat nila. Kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo. Mutya ng ipo-ipo mga kaagimat.
Mga agimat to.
Ah, ito yan eh. Kani?
Quartz, um, amethyst.
Ipilang pangil sa ano?
Rudraksha seed mga kagimat, no? Rudraksha seed. one hundred eight times. Tunay na bato. Amethyst. Amethyst. Pangan sa baboy ramo.
Yan mga kagimat ay buto ng sawa, yung ahas, ginawang bracelet.
Kuan eh, quartz.
Ano ba? Di ko pamilyar may nani ba?
Ha?
Di ko pamilyar.
Pamilyar? Hilig og bato.
Ikaw? Hama na makuha.
Japanese na
Hanya ang tawag dyan sa Japan mga kaagimat, meaning a jealous female demon.
bato man.
Pal?
Original bro.
Ba?
Mm. Mga bato gyud siya. Gemstone.
Kani siya daw.
Alay gabay ba? Ay gabay.
Egyptian myth gamit sa mga psychic or gods of Egypt.
Rudraksha seed. Mahusay ito sa Tagaliwas mga kaagimat. Tagaliwas. Sinag-araw din to.
Vlog vlog ni sir.
Guamila Silis. Pila ni, amigo?
Pila ni call?
Ha? eight hundred?
Career mga daw na sir.
Ha?
Career daw na one.
Ano ni? Alog ni, alog.
Ay, alok, tag singkwenta.
Mga alog ni.
Salsaga na alog mga kaagimat, mahusay sa kabal at kunat at tagaliwas.
Ha? Sain? Sabi?
Tres Cantos mga kaagimat, maraming gumamit niyan sa kabal at kunat at tagaliwas din. Mas maganda kung alog. Yan ang buto ng Sagrado Corazon. Mahusay yan sa kabal at kunat at hindi putukan ng baril. Napakaraming tao dito mga kaagimat kasi mamayang gabi magko-concert daw ang parokya ni Edgar. Maraming mga pagkain dyan at iba't ibang uri ng mga accessories. Pati mga souvenir mga kaagimat, meron din dyan. Pati na mga agimat din. Kasi mga taga-Bukidnon naniniwala sa mga espiritu.
Amigo.
Buto ito ng unggoy mga kaagimat na nakuha nila tapos sinagyan ng mga design para maganda tingnan. Pwede nilang gawing agimat. Ah, maraming gamit yan, design na sa pampaswerte, depensa.
Kisasa.
Ito naman mga kaagimat ay buto ng rabbit. Eh, mahusay din ito sa pampaswerte. Kahit kamay ng rabbit mga kaagimat, makuha ninyo yung buto niya sa kamay, eh, kunin nyo tapos ilagay nyo sa pocket. Pampaswerte yan. Yan naman ay sungay ng kalabaw, ginawa, ginawang parang pouch. Di mo ilagay ang mga agimat dyan na itago mo. Mutya at iba't iba pa.
Baboy ramo.
Yung baboy ramo mga kagimat, isa siya sa very popular sa mga nitibo. Uh, marami ang dala, pwede mong lagyan ng mga kabalat-kunat, depensa at sa paglakad. Bilis at liksi mga kagimat.
Kira. <laughs>
Hanap tayo ng pagkain mga kagimat. Nagutom na kasi tayo sa paglalakad.
No refuge, no respite, and no sanctuary here.
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.